Hello! Magandang umaga sa inyong lahat and welcome back to my YouTube channel. Ako si Teacher Ruby at ngayong araw ay panibagong aralin na naman ang ating pag-uusapan. Pero bago tayo dumako doon ay please don't forget to subscribe, like, and share para updated kayo sa mga susunod na aralin natin. So, ngayong araw ay pag-aaralan natin ang mga pahayag na karaniwang ginagamit sa pagsasalaysay at paglalahad. Sa maraming pagkakataon, ang pagsasalaysay at paglalahad ay ginagawa ng pasalita. Subalit madalas din itong ginagawa ng pasulat, lalo na sa paaralan kung saan madalas magpasulat ng paglalahad ang guro sa kanyang mga mag-aaral. Ano ba ang pagsasalaysay at paglalahad? Ang pagsasalaysay at paglalahad ay karaniwang paraang ginagawa ng tao para maipaliwanag, mailarawan, at makapagbigay ng impormasyon tungkol sa kanyang mga karanasan, ideya, o paninindigan ukol sa isang paksa. Ano ba ang mga pahayag na karaniwang ginagamit sa pagsasalaysay ng isang kwento o mahalagang karanasan? So dito, ginagamit natin ang mga pahayag na isang araw, samantala, at iba pa. Sa pagsasunod-sunod ng pangyayari o pagbibigay ng hakbang o proseso sa pagsasagawa ng isang bagay, mahalagang masundan ng mambabasa o tagapakinig ang hakbang o proseso, kaya karaniwang ginagamit sa ganitong pagsasalaysay ang mga salitang una, ikalawa, ikatlo, kasunod, panghuli. Sa paglalarawan, inilalarawan ang mga katangian ng anumang isinasalaysay, kaya't karaniwan itong gumagamit ng mga salitang ang mga katangian ay, ang anyo ay, ang itsura ay, ang lasa ay, ang kulay ay, at iba pa. Para sa mas epektibong paglalarawan, mahalagang mabuo sa isipan ng mambabasa ang anyo, gayak, amoy, kulay at iba pang katangian ng tauhan gamit ang pinakaangkop na mga pang-uri. Mahalaga ring pakilusin ang tauhan para mas magmarka ang mga katangiang taglay niya tulad halimbawa ng kung paano siya ngumiti, maglakad, humalakhak, magsalita, at iba pa.
Sa paghahambing, ginagamitan ito ng mga salitang pareho sa, magkaiba sa, higit na, mas, magkalayo ang katangian sa, sa kabilang banda, at iba pa. Sa paglalahad naman ng sanhi o dahilan, ginagamitan naman ito ng mga pahayag na dahil sa, sapagkat, palibhasa, at iba pa. Sa paglalahad naman ng suliranin at solusyon, ang mga pahayag naman na maaari nating gamitin ay ang mga sumusunod. Ang problema ay, ang suliranin ay, ang diferensya ay, ang tanong ay, ang sagot dyan ay, ang solusyon ay. Maraming salamat sa inyong panonood. Nawa ay natutuhan na ninyo ang mga pahayag na karaniwang ginagamit sa pagsasalaysay at paglalahad. Hanggang sa muli, paalam!